Dahil Miyerkules ngayon, ibig sabihin today is Pets Day. Kaya naman isang pet, pet nga ba 'to? <laughs> Ang mga kasama natin ngayon at yan ay ang ball python. Ang mga ball python o tinatawag ding royal python ay non-venomous constrictor at ito ang pinakamaliit sa lahat ng uri ng African pythons.
At alam niyo ba ha, na kaya ito tinawag na ball python dahil sa tendency nito na magrolyo na parang bola tuwing natatakot o nai-stress ito.
<laughs>
At kaugnay niyan, upang ipakilala sa atin ang iba pang katangian at kung paano ang tamang pag-aalaga ng ball python. Kasama natin ngayon ang owner ng Credible Pythons Reptile Farm na si Benedict Yuheco.
Oh, Marco. Sir Marco.
Ayan, good. Sir Marco Angelo Ortiz, magandang umaga sa inyo. Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning. Good
Yes, sir.
Good morning!
morning.
Eto, Sir Marco, ano nga ba ang mayroon sa ball pythons? Bakit sila ay <laughs> maganda?
Natatakot talaga ako.
Takot ka.
Bakit nasa labas?
Ahas 'to, ayaw ba ng ahas? <laughs> Ito nga, sir, bakit nga ba siya magandang pet?
<laughs>
<chuckles> Pet nga ba ito, sir?
Ah, pet,
<laughs> Ayan.
Hindi yata pet yan eh.
actually pet. <laughs> Pet pa rin naman, yeah.
<laughs> Ayan.
Oo, although classified sila as parang mga wild animals, no?
Mm, mm.
But itong klase ng ganitong ahas is very tolerant sila pagka hinahawakan.
Hmm. Hmm.
Then also at the same time, hindi rin sila nagkakaroon ng aggressive tendencies, lalo kapag kept na in captivity. So, mabait naman.
Hmm.
Sir Marco, ano bang meron?
Tas,
Bakit ba ganyan ang pet mo?
<laughs> actually, mahilig lang naman talaga sa hayop talaga.
<laughs>
Oo. So, bata pa, mahilig na talaga kami.
Ayun.
So hindi lang mga python, sir?
Hindi lang ahas, oo.
Ay, hindi lang ahas kumbaga.
May lizards, may mga aso rin, ganyan, oo.
Oh, okey. Akala ko puro pagong.
Tsaka pagong, yan, mga hilig natin. So, mostly reptiles kasi mas madali silang alagaan compared
Ayun.
Ah,
sa aso.
Bakit di na lang pagong yung dinala mo dito?
ah, talaga?
<laughs>
Mas maganda kasing tignan, ano?
Oo nga.
<laughs>
Pwede ba yan isabit sa balikat?
Oy, di pwede!
Pwede, pwede.
Mama ko, ayoko talaga!
<laughs>
Yeah.
Hindi kasi pasensya na, phobia ko talaga yung ahas.
Ayun na, <laughs>
Nung bata ko, naghahabol ako ng manok.
Ah.
Biglang yung ahas, hinahabol din niya yung manok. So lumabas wala nang takot na ako. Tapos meron ba akong binisitang zoo?
Okey.
After no, nakita ko yung mga snake, nahimatay ako.
Ah.
Ewan ko ba't dito ako nilagay, pero sige, tuloy-tuloy tayo sa pagtatrabaho.
<laughs> Oh.
Paano po ba ang tamang pag-aalaga nitong ball pythons? Ano ba yung mga kailangan gawin o may requirements ba na kailangan para makapag-alaga nitong ball pythons?
Mm.
Pasensya, hindi ko talaga matignan.
<laughs>
Simulan natin sa requirements. Of course, syempre, dahil nga considered sila as wild animal, kailangan din nila ng mga permits and certain
Hmm.
Ayun.
papeles, no, when it comes to being able to keep na ganito, no?
Hmm.
So, syempre, from DENR, but of course, with farms like us, we'll also help you get acquire yung mga ganyan. And then, sa pag-aalaga naman, napakadali lang eh.
Mm.
So, yung mga maliliit, pwede sila sa ganitong lalagyan, ano?
Mm.
Ayan.
Okay.
And then, syempre, kailangan laging malinis, laging may tubig.
Ah, pinapaliguan nyo?
Yes po, yes po.
Oh, wow.
Hmm.
And then also, nagkakaroon din sila, no, from time to time, may kuto, nagkakasipon din.
Oh.
So, May buhay pa rin talaga.
Ayun.
So hindi sila dahil iba sa aso, eh, hindi na nagkakasakit.
Yes, sir.
So nagkakasakit din talaga sila.
Mm. Pero kayo ba, sir, may pagkakataon ng natuklaw ng alaga ninyong ball python?
Yes, actually lahat ng ahas ay capable manuklaw.
Oo.
Lalo kapag kayong gutom or kakain, pwede nilang mapagkamalan yung kamay mo na pagkain.
Mm. Hmm.
So, minsan din naman, pagka kukunin sila sa lalagyan, nagkakaroon.
Diyos ko, lumalabas pa yung dila. Ano ba yan?
<laughs>
Ay, Diyos ko po!
<laughs> Pagka kukunin sila sa lalagyan, lalo coming from rest, no?
Ay!
Hmm.
Mas madali silang magulat.
Hmm.
So, minsan, you have to let them know na talagang kukunin mo sila para mawala yung feeding tendency or yung aggression.
Mm. Hmm.
Ano yan? Kapag syempre yung mga ball pythons, kapag kilala ka nila, hindi ka nila tutuklawin?
Hmm.
Or, alam ba, ikaw sa owner?
Hindi po, no? Wala pong kinikilalang amo ang mga ahas.
Ayun.
Oo.
So, basically, kung kunyari, kayo po, kukunin nyo sila, with confidence lang, hindi naman sila basta-basta tutuklaw.
Oo.
So, kahit alam nila, kahit hindi ka nila, kahit first time, no, hindi naman sila nangingilala.
Hmm.
No?
Hmm.
So, okay lang yan.
Pero non-venomous, sir, ano?
Non-venomous, so very, very safe.
So kahit
And,
Ayun.
matuklaw, walang
yes.
Meron akong kilala dito, walang takot sa ahas. Dayan, pasok.
Ay, sige.
Ay, <laughs>
Ay, hello!
Oo.
sa kanya na
<laughs>
Ayan, wala yan. Hawakan niya kagad yan.
Oh, ako gusto, di naman
Diyos ko po.
Ayan.
mangangagat.
Hindi, hindi, hindi. Oo.
Okay, sige. Oh, wow!
Ayan.
Audrey, ba't dala mo yan?
Ah, lumalabas-labas yung...
May pangalan ba yan, sir?
Anong pangalan niya?
Ito kasi medyo mahaba yung pangalan nito. So,
Oo, mahaba.
Ah, talaga? Ah, nickname?
sometimes, pagka marami na, hindi na namin binibigyan ng personal name. So, tinatawag na lang namin sila based doon sa kulay and pattern nila.
Diyos ko po, ba't parang wala lang sa kanya?
<laughs> Uy, lumabas! Nagulat din ako.
Teka lang, teka lang.
Ano ba yan?
Ito.
Wait lang, kapag yung dila niya tumapo sa
Ayoko na talaga.
Na umalis na.
skin ko, safe ba yon?
Wala naman, yes. Oo.
Ah, okay, so safe siya.
Parang ano lang yan, parang
Safe naman pala.
Oo.
way para maamoy and also at the same time,
Safe naman. Dito.
Para naging safe yan, Audrey.
Safe.
Hoy, ikaw kaya mo yan?
malaman nila kung ano.
Sir, di ba safe?
Safe.
Oh,
Dito ka na.
Grabe ah,
tingnan mo.
Mama ko na dito kasi
kayo pa yung mga takot sa ball python, si
Kaya nga, safe.
Uy, naka-ano.
Patrick.
hindi kasi phobia ko talaga yan.
Teka, paano ba hawakan? Teka, defend. Parang nang baka magaya ko sa'yo. Uy, maano.
Ay, hindi ko kaya, mama.
Uy, ayan na.
Ayan oh, para lang silang
Oo nga.
Uy, nakatutok sa kamay ko.
baby. Ang cute.
<laughs> Ay, nakatutok sa'yo.
Anong cute dyan?
Diba?
Diyos ko, yung dila
Hello?
Okay, yung iba naman.
lumalabas pa. Ay, Lord.
Ay, ito mga maliliit siya.
Hello?
O, tingnan mo, ang cute
Oh, ito maliit lang, parang bulati lang.
Hindi ko kaya.
sobra.
Ayoko talaga.
Uy!
Nakakatakot.
Pero sir, ito po yung lumalaki ng hanggang gaano kalaki.
Oh, Sir Odso.
This grows up to 6 feet, no?
Oh, 6
Oh my
Malaki na pag
feet!
God.
nag 6 feet.
6 feet. Oh, oh Sir Od!
Ito, so parang baby lang, Prof. Eh.
Oh.
Hindi ko kaya talaga.
Ay, ang
Oh.
Ang
Pasensya na.
<laughs> Ay.
hirap kumbinsihin ni Prof.
ganda.
Eh.
Okay.
Uy, ayan na, ayan na. <laughs>
So, pag sa bahay siya, I mean, sa garden lang ba sila?
Oh, nahanap ka. Op, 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 op.
Or pwedeng indoor? Or
Si Audrey
Op, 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 op. Sir,
dapat nasa
takot din
sir.
cage?
dyan. Si Audrey takot din dyan.
<laughs> Pwede ba? Pwede ba?
Ito mas maliit.
O, ikaw, di ba kamay na
Pagka sa
Okay na ako.
bakal ka?
bahay, <laughs>
Dun ka.
<laughs>
Nakatingin siya sa akin!
Dumi. <laughs>
Teka lang! <laughs>
Ayan. So, wala naman.
Bakit dalawa ba hawak ko, Mars? Oh my God!
<laughs>
Ah.
Oh, sige. Oh.
Okay. So, maliban sa pag-aalaga ng ball pythons, ay nagsimula rin kayo ng isang convention, yung tinatawag na Animal Con.
Ah, yes.
Tell us about that.
Yeah. AnimalCon is actually an event, no, na tinry namin na pagsamasamahin any animal-related products
Mm.
Wow!
and services, of course.
Ayun.
So, yung mga mahilig sa hayop, so syempre in-invite natin yan. So, ngayon, our theme is more on the family side. So, it's gonna be an experience for everybody, lalo sa mga bata, mae-enjoy, and also at the same time, kahit anong
Mm.
Mga bata ma-enjoy.
ages. <laughs>
Mga bata.
Sana bata lang ma-enjoy ko din. Pero paano po ba yung ways para ma-overcome natin yung fear sa mga ganyan?
Oo, tama.
First is to accept that you have that fear and that you have to overcome it. So, yun muna.
Ako ang pinaka-over...
So, kailangan mo ma-overcome today. <laughs>
Ako, hindi.
Overcome na.
Ito yung step ko if I'm talking about overcoming it.
Yeah.
Sometimes on videos sa social media, hindi natin maiwasan yung mga lumalabas sa mga videos sa ganyan. So doon medyo kaya ko na. Pero pag personal, hindi talaga.
Hmm.
Dati kasi, lumabas sa TV yung ahas, nabato ko yung TV, nasira yung TV.
Up, up, parang malalaglag siya.
Ayan.
Paano maka-join doon sa Animal Con?
Okay.
Well, basically, ang event is next week na ito, eh, August 23 to 25.
Okay.
Punta lang po kayo sa Facebook ni AnimalCon, which is AnimalCon PH.
Mm.
And then also at the same time, it's 3 days. So 23 to 25, any day punta kayo, but it's a different experience every day.
3 days. Ah, okey.
Okay. So may mga ball pythons doon.
May ball pythons, may dogs, may cats.
Ah,
Oh, and then we also have, ayan, yung ano natin, nandyan.
Tele, tele, taas yun, tele.
So, iba-iba.
okay. So how can they get their
Yeah.
Pwede ba natin patry muna kay Audrey hawakan yung snake?
tickets?
Pwede.
Yung ball python. Sige, Audrey, go ahead.
<laughs>
Ito pinakamaliit.
Try that.
Ito pinakamaliit.
Try. Yung
In
Try natin.
pinakamaliit lang.
fairness, ang
Tayo dalawa.
Sige, mauna ka.
saya kapag ka
Mauna ka.
Hindi, try natin.
No,
Sabay tayo.
nagko-crawl na siya sa skin.
mauna ka.
Oo.
Ang saya.
Ayan yung maliit, yung maliit, yung maliit.
Audrey, go, Audrey. 1, 2, 3, go.
Overcome your fear.
Okay na po.
Ay!
<laughs>
Ah!
<laughs> Ay, panggulat.
<laughs> Teka lang, parang naninigas na siya.
<laughs>
Okay lang yon.
Ay, okay lang yan. Wala lang.
Ah, okay lang.
Gumagalaw lang siya.
Ayan.
So how can they get tickets dun sa Animal?
Oo, Animal Con.
Sa AnimalCon, yung tickets po natin will be available sa on-site, meron. But meron din naman sa animalconph.com.
Okay. Ayun.
Ayan, okey.
Anong message mo para dun sa mga
Ang cute nito. Parang nagbabanding na kami.
Oo, tara Prof Pip.
gusto mag-alaga ng ball python?
Oo, punta ta
Yeah. Para dun sa mga gusto mag-alaga ng snake, syempre, do your research first.
Okey.
And
Ayan.
Okay, okay.
then, pagka ready na kayo, contact us and we'll help you out kung anong kailangan.
Ayun.
Ayan. Tara Prof Pip, punta tayo sa Animal Con, ha?
Ayo.
Oo.
Kaya mo na yan, Patrick. Oo, ibang animal yung pupuntahan ko.
Busy kami ni Prof.
Hindi, I love my pet bulldoggy.
<laughs> Punta ko.
That's it.
Ano pang mga, ay, may mga exotic animals pa iba doon?
Ayan.
Marami actually, hindi lang exotic.
Ah.
Lahat ng animals welcome.
Ay, di lang exotic.
Lahat ng animals.
Ah, lahat naman pala.
May tiger din.
And all services.
Ayan. Sige, tara.
Surprise! Surprise!
I'll try, ha? Pero please, wala na pala.
Ah, yes po. Hahawakan ko yung ulo.
No, wag kaya, wag na. Kuya.
Well,
Hindi, hawakan ko yung
O
thank you, ah.
ulo.
sige, ulo ha, yung hindi pala, hindi ko kaya, hindi ko kaya talaga, hindi ko kaya.
Ay, oh. Ayun na.
Ito, ito, ito.
Ano?
Ayan.
Kuya, ba't bumaba siya?
But,
Ay, thank you so much sa pagsama sa amin dito.
Oo, ayan. Maraming salamat, Sir Marco, nga sa pagpapakilala sa amin ng iyong mga ball pythons.
Opo.
And again, thank you nga po mula rito sa Rise and Shine
Thank you po.
Yan, kita-kits tayo sa
Pilipinas.
Maraming salamat.
Animal Con.
Yeah.
Ayan.